Dito tayo sa EDSA at nakita ko yung aso kanina na naligaw yata at naipit siya dito sa kalsada ng EDSA na to, EDSA Way, going to northbound and southbound. Naawa ko sa kanya kasi naipit siya doon, so titignan natin kung nandyan pa siya at subukan natin siyang kumbinsihin sumakay sa motor. So slowly lang tayo dito kasi nandito siya eh. Sa area na to, dito lang sa area na to. Ayan, nandito pa nga siya oh. Ayan oh, nandyan pa siya oh. Kawawa talaga to. Nandito siya oh. Dito siya oh, tingnan mo. There. Come, come. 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 Takot siya eh. Ito, may isang rider dito. Hingi tayo ng tulong kung paano to masakay. Tulungan mo naman ako isakay to. Naipit dito, naliligaw yata eh. Naliligaw yata eh. Amuhin mo siya, paano siya isakay dito? Naliligaw yan pre. Kanina pa yan eh. Bumalik lang ako, nakita ko yan kanina pa eh. Mga alas 8. Tumawag lang ako sa mga pulis. Dinedma lang ako eh. Baka may tali ka dyan.
Wala akong ibang panali. Ito lang ang tali ko.
Joyride, rider, tulong. Dito may tali siya dyan oh. Buti hindi ka matakutin sa aso.
Marami kaming aso sa bahay eh.
Kaya pala. Alam niya eh, nararamdaman niya na ano ka eh, na safe siya sa'yo eh. Road, no? Takot siya. Natatakot siya eh, oh. Pero halos nagiging komportable na siya sa katagalan. So it's a big day. Ako ay nagagalak at maginhawa na aking nararamdaman dahil kahit paano safe na to, magiging safe na to siya. Taxi rider na ito pa si Joyride sa likod.
Oh, eh, medyo komportable na siya ngayon eh, no? Kumpara sa kanina, kaya takot na takot siya eh. Wala talaga siyang tiwala sa akin kasi alam niya hindi ako sanay sa mga aso. Pero nung napaamo ni Joyride Rider, medyo ano na, nakakalmado na siya ngayon. Tiwala na siya sa mga nangyayari. Alam niyang okay na itong mangyayari. Alam niyang magiging safe na siya. So, nakakalungkot din mangyari na isipin. Mangyari ito sa isang aso na walang katulong. At kung pagmamasdan mo tong ano niya, yung itsura niya, malinis siya. Tapos meron din siyang ano, lace o itong pantali sa leeg. So I'm thinking, may-ari to, may nagmamay-ari dito sa kanya na siguro hinahanap din siya. Ito siya, pauwi siguro, naligaw, dumiretso. Takot na siya ngayon, natatakot siya. Bigla siyang naging hindi siya komportable, pre.
Takot.
Amuyin mo muna, pre.
Dali, sakay ka na, malapit na tayo, malapit na tayo.
Pag gusto mo ikaw dito mag-drive.
Alis tayo?
Mas komportable siya sa'yo eh. Hindi ko masyadong mag... Buti eh, alam ko pa rin kung paano mag-drive ng manual. Hindi, ewan ko na lang. Eh, yung motor ko, ano naman yan eh, napaka-relax lang yan i-drive kahit isang kamay lang ang gagamitin mo.
Naalala ko nga. Nandito nga yun. Minsan napunta na ako dito. Dito nga yun. Kay Mayora Emmy Calixto. So ito yung Pasay Animal Shelter pala to. Pasay Animal Shelter.
Hindi naman siya nangangagat eh, mabait naman siya eh.
Bait naman.
Oh.
Paano? Eh, siguro ipasok ko pa.
Diyan may tao siguro.
Sa ano yan? Sa may EDSA Road. North, southbound. EDSA Road.
Saglit lang po.
Anong plano daw? Ano na kaya plano nila dyan? Parang shelter ba to? Parang,
Shelter to eh, nakalagay eh. Animal shelter.
pero parang hindi, no? Parang walang mga hayop dito.
Sa loob ah.
Ah, sa looban.
Kasi ayun yung mga ano.
Yan, sa bantay mo, alaga ko. Tapat kayong paglilingkuran. EDSA Road. Naipit yan siya dun eh. Hindi siya makawala eh. Nanginginig na yan eh. Yung sa Magallanes, yung Magallanes, Alpalan. Di ba kaya pwede nyo i-keep muna dito to, o ibalita sa ano, may mga naghahanap ng aso.
Kailangan, tanong nyo, andyan ba sila Ate Lisa?
Gustong gusto kanya pre oh.
Tao sa taas?
Pwede mo malaman kung ano yung mga serbisyo nyo dito?
Ha?
Ano-ano yung mga serbisyo nyo dito, sir?
Wala pa kasi boss, di pa kasi operator eh.
Ah, hindi pala pa ito operating.
Wala pa kasi itong permit na galing sa national eh. Kaya ang hirap, di rin kami basta-basta makapag-desisyon, kami naman mayayari.
Oh. Kaya naman pala masayang masaya siya, oh. Sino kaya may-ari na ito?
Yan sir, oh, ano naman din, nakapaskil pa eh, kasi kaya kailangan pa namin.
Eh, anong idea mo dito? Anong magandang ano?
Saan kaya pwedeng dalhin yan?
Anong suggestion mo dito sa kanya? Anong suggestion mo, pre?
Ano ba to, na ano lang talaga to? Na,
Ha?
Ah, kita lang talaga namin sa tulay yan.
Gustong gusto kanya, pre, oh.
Nay, wala tayong paglalagyan sa bahay. <laughs> Dami na kasi naming aso.
Hindi. Oo nga eh.
kaya antayin na lang natin sir yung ano, tatanong ko na sa taas.
Maraming salamat sa iyo, Jong. Ingat ka. Okay.
So ayun, hinan over na natin siya sa Pasay City Animal Shelter. Medyo marami pang pag-uusap kanina dahil sa ano daw, ang isang rason nila bakit di namin hinan over sa Makati Animal Shelter. Eh, ang rason naman namin, di namin alam na kung saan yung pinakamalapit. Ang idea lang during that time, kung saan yung alam namin na pinakamalapit. Eh, yan yung pinakamalapit na alam nung Joyride Rider. So, kaya kami dumiretso sa Pasay. Kung alam lang din namin na meron sa Makati, hindi dapat dumiretso na kami sa Makati. So, ayun nga, in-accommodate na ng mga official ng Pasay City Animal Shelter. Sila na daw bahala. At hopefully, makita yun ng may-ari. So hanggang dito na lang. Maraming salamat at masaya ako na nakapagligtas tayo ng aso, ng hayop. Hindi lang yan aso, pero may buhay yan na nilalang. At naging parte tayo ng kanyang storya. Sana naging maganda yung storya at naging masaya siya. At maging mahanap niya na yung bagong buhay niya. Lalong-lalo na kung meron mang gustong mag-adopt sa kanya, bakit hindi, di ba? So yun, good luck kay EDSA Dog.